Ayun, good morning po sa ating lahat. Dito po tayo sa bayan ng Balungao. Sisilipin tayo dito three thousand three hundred thirty-six square meter. Mother title po ito. Yan po yung property yan. May ano na, napasukat na po hanggang doon.
May mohon na bro.
Opo, yan. Hanggang doon sa may mga sako sa dulo. Kuha po yung mangga. May right of way din po doon. Tapos yung semento na yan, padiretso na po yun yung boundary. Ah, mataas po yung part na to, hindi po ito nababaha. three thousand three hundred sixty-one. Ah, tama. So, yan.
three three six.
Ito po yung right of way natin. Mga maluwang, mga six meters wide.
six meters.
Ito po yung muhon. Ayan. Tapos, ito po yung kasama ng property. Mula dito hanggang doon po.
Bomba. May bomba na rin.
Tapos, ano, meron na rin palang deep well dito. Sa kakagandahan po rito, mga ma'am sir, yung ano, yung may internet na.
fifty meters away.
May, oo, tapos may, meron ng nawasa.
Water district.
Meron na rin, yan, power supply.
District, electric. Internet. Magsiseminar ka na lang para sa pag-apply.
Oo, yan, may mga saging po. Tapos yan, no. So, ito po yung harap. Pwede pong kunin dito five hundred square meter ang minimum dito sa harap. Pero sa likod, pwede pong three hundred, ah, three hundred thirty-six po ang makuha dun sa dulo. Pero may right of way din po doon. So malapit po ito sa bayan. Mga isang kilometro lang hanggang bayan po ng Balungao. Ayan, tapos hanggang Carmen Teplex po ay malapit din. One lang po ito, mga ten to fifteen minutes. Nandito ka na po sa property. Yun, kasama po yung isang mangga. Napakaluwang po yung right of way nito. Kasyang-kasya po yung truck. Ayan. Dito po sa bayan po ng Balungao. Mother title siya. Pero bayo po yung nakapangalan. Kasi wala po tayong extrajudicial. O, labasin po natin yung right of way nito. Ito yung right of way po. Nang papasilip ko po sa inyo yung ano, yung hanggang barangay cemented road. Mga sixty to seventy meters lang. Ayan. thirty. Ayan, galing po tayo doon. Ayan, galing po tayo doon. Ito yung isang right of way. Kanila din po dati to. So, itong buong property na to kanila dati. So, kailangan po, ano, yung eight thousand na mother title, yun po ang magsusubdivide tayo ng three thousand. Ayan. Hanggang doon ay malapit lang pala.
Yan po sa may poste na yan, dalawa. Mga ano lang, mga fifty meters. Tapos liliko tayo dyan. Then, sabihin na natin ano po, eighty, seventy to eighty meters. Yung kuryente nandito na po. Ayan. six meters wide. Ayan po ang luwang. Pasok po yung truck. Ayan o. Oh, maganda pong subdivision to. Kung gusto yung buo, para kayo na lang magpa-subdivide, pwede din po. Pwede din pong cut. Ayan po yung barangay road. Malakas po ang internet dito kasi mayroong ano, mayroong tower. Globe at po to ate. Ayan. Mayroon na po tayo sa barangay road. Ayan, subdivide lot din po yan. Pero, pero two eight po ang ano na, per square meter. Ayan. Mm, galing po tayo doon sa may tricycle. Ayan po yung highway. Yung national highway yan. Kasi ang lapit po ng ano, bayan. Pwede daw po two gives to. Basta buo, no? Pero kung sa pero sa ano, subdivide, yung minimum cut natin, pwede bang two, two gives din?
Partial. Pwede din.
Okay, pwede din daw pong two gives yung ano, kung kung five hundred square meter ang kukunin,
Di process mo kay Madya Papel, minsan. Eh, ala ta di bayad lang, agure kayo kung mga round.
kung five hundred kukunin o kaya yung three hundred thirty-six sa dulo, pwedeng two gives po yung ating bayaran. So, yun. Sana magustuhan nyo po dito po sa bayan ng Balungao, Pangasinan. Napakalapit po sa bayan po namin. So, maraming salamat po. Sana magustuhan nyo ang property na to. Ang asking ni seller, one thousand per square meter. So, pumapasok pa rin yung kanyang presyo kasi dito sa part na to sa labas, two five to two eight po ang price dito sa amin. So, yun. Sana magustuhan nyo. Sisend ko po yung, yung sukat sa inyo para makita po yung mga right of way. Maraming salamat po. God bless sa inyong lahat. Thank you so much.